Yun, no? So, magandang umaga sa lahat. Assalamualaikum. So, ngayong umaga, mayroon na naman po tayong ita-translate o isasalin sa salitang Maranao. Dahil mayroon pong nagkomento sa isang video na in-upload ko sa aking YouTube channel. So, ito po yung kanyang pagkakasabi. Unsa sa Maranao ang greetings? Maayong gabii kaninyong tanan. Kami ang grupo gikan sa P L P D A. Tara, maglipay ta ninyo. So, Bisaya po ang kanyang pagkakasabi. Ngayon, isasalin muna natin sa Tagalog upang maintindihan ng lahat, no? So, ito po yung ibig sabihin sa Tagalog. Ano ang Maranao sa greetings na magandang gabi? Magandang gabi sa inyong lahat. Kami ang grupo na mula sa P L P D A. Tana at magsaya. Yun po yung ibig sabihin ng kaniyang komento. Ngayon, ang nais niya ay isalin ito sa salitang Maranao. Ang ibig sabihin po nito sa salitang Maranao ay mapiya a gagawii kano langon. Skami so grupo a poon sa P L P D A. Ntano ka man betembeng tano. Yan po yung ibig sabihin. So, sana po nakatulong. Again, uulitin ko po. Mapiya a gagawii kano langon. Skami so grupo a poon sa P L P D A. Ntano ka man betembeng tano. So, yun lang po. Kain po tayo ng santol na mayroong sili. Sili po ito, sili. Sili. So, masarap po ito. No? Santol at saka sili. Dito po. Tingnan natin kung masarap ba 'to. Masyado mahalang. Ah. Bye-bye.